Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang malaki pa rin nga daw po ang tiwala ni Holiday sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng Indiana Pacers. Sobra nga mga katrops, na napahiya ang kupunan ng Boston Celtics sa dalawang sunod na beses nilang pagkatalo noong nakaraang araw laban sa Atlanta Hawks. Kaya di na nga nakapagtataka kung bakit binabatikos sila ng ilang mga NBA analyst at fans. Sa ngayon nga daw po ay nawawala na ang momentum na hawak ng Celtics sa regular season sa pagkakatalo nila ng dalawang magkasunod na beses laban sa Hawks. Kaya mukhang dito na nga magsisimulang mahirapan ang Boston katulad ng mga nangyari sa kanila ng mga nagdaang taon. Subalit ayon rin naman nga sa sinabi ng kanilang player na si Holiday sa kanyang post-game interview, mas mabuti nga daw po na lumabas ngayon ang mga kahinaan ng kanilang team para maayos pa nila ito bago magtapos ang regular season kesa malaman nila iyan sa darating na playoffs na siya pang ikakabagsak ng kanilang kupunan. Isa pa, wala rin naman nga daw pong dapat ipag-alala ang kanilang mga fans sa kanilang mga nakalipas na pagkatalo since malaki pa rin naman nga ang tiwala ni Holiday sa kanilang lineup. Sila pa rin naman nga ang best team sa NBA ngayong season at gamit nga ang kanilang napakalalim na lineup ay kayang-kaya pa rin nga nilang makabawi agad sa kanilang mga susunod na laro at makakuhang muli ng momentum bago ang playoffs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa kupunan ng Indiana Pacers. Bagamat man mga katrops, nakasabay ang Los Angeles Lakers sa simula ng kanilang laro ngayong araw sa Pacers ay hindi na rin naman nga nila ito kinaya pagdating sa second half matapos na sila ditong matambakan at matalo sa score na 109-90. Bali, hindi rin naman nga dito naging sapat ang naitala nina Anthony Davis na 24 points at 15 rebounds, LeBron James na kumana ng 16 points at 10 rebounds, Austin Reaves na nagtala ng 16 points at 13 rebounds at si Rui Hachimura na kumuha ng 14 points. At sa kanilang pagkatalo nga mga katrops, ay bumagsak na nga sa 41 wins at 30 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. Kaya maging si LeBron James nga mga katrops, ay napa-walkout na rin naman pabalik sa kanilang locker room bago pa magtapos ang kanilang laro. At kasabay nga po niya na inamin na nga ni Coach Darvin Ham na nagkagulo nga daw po ang opensa ng Los Angeles Lakers matapos silang mag-struggle sa kanilang shooting plus madami rin naman nga silang nagawang turnover.
Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, tumira lang naman nga ang Lakers sa kanilang game laban sa Pacers ng 40.7% shooting sa field goal at 5 out of 30 shooting naman sa 3-point line na sinamahan pa ng pagkakaroon nila ng 16 turnovers. Kaya sobrang nahirapan nga sila na makipag-compete sa kanilang laro ngayong araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.